Nagsimula po ako mag-alaga ng itik noong 2012. Sa ngayon po, ang alaga ko po ay 20,000. Pero nagsimula lang po ako sa 5,000. Binibili po namin yan na ready to lay na sa gawing Nueva Ecija, Tarlac o Pangasinan. Ready to lay po, ang pinakamatagal po niya, 1 month. Okay, minsan po, after 1 week, nangingitlog na. Ang itik po wala naman po nagiging problema, kundi yung pagka humihina po sila kumain, nainitan, humihina rin po ang mga itlog. Pero yung pagkakasakit po, wala po silang nagiging sakit sa na-experience ko. Pagka po pinakamahina namin nakukuha is 50% lang pagka may problema, hindi po talaga makuha yung yung magandang porsyento dahil nga po apektado sila ng weather, pag-init, tsaka siguro po yung pagkain din. Hindi po namin makuha yung tamang nutrisyon sa pagkain. Ang kinakain po ng itik na 1,000 ay 3 sacks, 3 bags. So 3 times 20 sa 60. 60 bags. Kung minsan po yung commercial na feeds na ginagamit namin, nagkakaroon ng problema, yung lumiliit ang itlog, humihina ang umitlog, ganun po. Kaya po, titignan namin kung alin yung magandang commercial feed. Ang iniitlog po ng itik namin ay kinukuha po ng mga magbabalot mula sa Baliwag, Pulilan at saka Santa Maria. Paiba-iba po ang presyo ng itlog, depende po sa kalakaran. Pagka humihina po pagkain, humihina kumain, binibigyan po namin sila ng vitamins. So ngayon nga po, yun, nabalitaan po namin yung Atovi. Yun na po ang aming ginagamit ngayon. So nagtinitimpla ko po ito sa inumin niya. Sinusunod ko po yung nasa ano nyo, nasa manual na 5 grams per 2 liters of water. So yun po, kinakano ko po yung sa drum, putol na drum, tapos tinitimba na lang doon sa painuman. Araw-araw po yon. Nung nga pong gamitan namin ng technology na Atovi, napansin ko po sumigla yung mga itik. Unti-unti po nagbago ang pangingitlog niya. Sa ngayon po, tumataas na. Wala pa naman po reklamo ang aming kapitbahay dahil ang dumi niya ay nasa tubig kaya wala pong amoy dahil na rin doon sa ginamit naming Atovi na nakakawala ng amoy din. Actually, medyo magastos nga po, pero kung talagang gaganda po ang itik, ang pangingitlog, worth naman po kung tataas ang porsyento ng pangingitlog at masusustain yung pangangatawan ng itik, baliwala po yung gastos ng yung halaga ng Atovi na yan. Kung talagang gagamitan ng Atovi ang pag-aalaga ng hayop, Ay magiging maganda po ang magiging resulta dahil palalakasin yung kanyang immune system. At pagka pinakain mo ng feeds yun, talagang epekto talaga. Salamat din po. <laughs>